Hi guys, itong umaga nga dahil nga naumay na kami sa kakakain nga namin ng karne dahil nga sa nagdaang piyesta. Naglaga nga kami ng talong at okra kasi isasawsaw namin sa bagoong isda. Pinapunta nga ako nila nanay dito kala Hilda para nga humingi nga ng talbos ng kamote. Naabutan ko nga siya na nanonood nga ng T V. Inistorbo ko nga siya kasi nga yun, sabi ko hihingi nga ako ng talbos nga ng kamote. Tinuro nga niya sa akin kung saan nga nakatanim nga yung mga talbos. Pumunta na nga ako doon mag-isa, maya-maya nga kasunod ko na nga siya. Anyway guys, nung nakaraang piyesta, wala nga akong video kasi nga magdamag ng brown out hanggang kinabukasan nga. So yun, tulog din naman ako maghapon, gawa nga ng mga lasing kami nga nung gabi nga nasayawan. So yun lang, naikwento ko lang. Nakarating na nga ako dito sa may talbusan nga nila Hilda. So ang gaganda nga ng talbos nila kasi ang tataba. Dahil nga may lambat na mali nga ako ng daan, tinawag nga niya ako kasi nga mali daw nga yung pinuntahan ko. Kaya bumalik ako dito sa unahan ulit. May entrance pinadabaga. <laughs> Sinundan niya na ako kasi alam niya hindi ako makakapasok. Ang gulpi baga din, tataba nga ni no.
Tinaniman ko nito kasi.
Kasi ang ulam namin, nilagang ano, okra. Tapos tawag nito, talong. Sabi ni Mary Jane, tinina maghagad ka na duman kay ano, ta isabay ta na.
Sa ano ini, purpose?
Ha?
Sa purpose.
Ay, ine?
Mm-hmm. Tinanuman ko kaini, ano, dugdugon.
Iyo.
Bukas magdugdug ni bago may air.
Maray nga ni ta naisip ini.
Mm-mm. Ang kamote dahil natugdugdog.
Ang tataba pati oh. Ang ganda eh. Ang ganda ang tataba. Tingnan niyo oh.
Madagtak pati sa kamay.
Yung ani eh. Dahil ko baga pig ano sa kuko. Sa aga, mauli naman kami.
Una ko ma-swimming pa kamo.
Ay nako, dahil daw baga tuloy ta mapa ligas pida kasi ano.
Oh, ewan ko.
Ano. May tanim din kami nitong ganto sa Japan dati. Ang ganda, ang tataba din. Ganto rin katataba. Lalaki ng ano. At <laughs> hindi na. Ang dami. Sasaw na, isasaw-saw namin sa bagong isda. Kasi masarap yung nabili ni nanay na bagong isda dyan sa may banwa. Handa namin ng piyesta, oh. Hanggang ngayon meron pa. May halong talbos at ano, talbos pa kamo, kamote.
Kabuka ka.
Hindi pa naman, puro picture pa lang to.
Ano sa pitchel?
Sarap ng ulam. <laughs> Magkatapos ng puro karne. Pero may karne pa din kami. Oh.
Masarap.
Mm. Meron dito na lahat yon. Date na baga. <laughs> Hap.
Di manghang sili.
Lahat?
Hmm.
Hindi, hindi pa napiga itong isa na to. Ewan ko na itong isa na to. Manghang. <laughs> Coke.
Manghang te?
Manghang na. Pigbi yung pigarapo na nga si nanay. <laughs> Ay, akala ko dahil ang hangan.
Hindi na samid ako.
Sabi na
Sarap. Ito lang, sa, sapat na yung ulam ko.
kay matad ani maluto si Milimbo.
Okra. Ha?
Kay matad
Sisay.
Lembo.
Ito. Wala naman ang ulamin. Si Hendrix ang makaano, no? Nanay, kuha ka ng ano.
Sino?
Yung kamuting kahoy. Ako na natin bukas almusal. Kaya no, santol. Gusto niya na siguro magluto niya ate iba.
Parang sanay siya sa bukid, no?
Oo. Katulad ni Lembot. <laughs>
Hindi katulad ni Lembo si Lembo. Ah. Lutong.
O, karne.
Sawa na karne.
Sabi sa belte.
Ha?
Sabi sa belte.
Magigisa na.
Ha?
Magigisa na. Pero tinawaan ko na sila. Sarap ng ulam namin.
Ano?
Mm. Ayan, tira pa yan ng piyesta hanggang ngayon hindi pa panis. Wow, hamonado. Pero ito talaga yung mga kamis pag sige mo para karne.